Mga kapatid, sa pagkakataong ito ay kakausapin nga natin ano, ang isang uh, caller natin na itago na lamang daw natin sa pangalang Thomas. Meron kasi siyang dating ka-fubu, ayan, o dating ka-fun buddy, mm, kasakasama sa kama. Ayan, na si alias, uh, ayan, uh, itong si uh, Thomas, miss na miss na raw niya yung uh, kafubu niya dati. Ayan, pero ang catch dito, may girlfriend na raw yung kalaro niya. Mm, may girlfriend na ngayon. Pero G na G pa rin daw na ipagpatuloy nila ang kanilang uh, sexual relationship. Okay? Ayan, gusto man ng ating caller pero nag-aalangan pa rin naman daw siya. At para sa ibang detalye, nandito na nga ho si uh, Thomas. Okay, Thomas, magandang tanghali sa'yo.
Hello, Kuya Poy.
Mm-hmm. Ayan, okay, Thomas.
Magandang tanghali, Kuya Poy, at sa mga nakikinig.
Oo. Yun, okay. Alam mo, etong, uh, gaano ba ka nagtagal itong uh, ka, kalaro mo sa kama? Ah, yung uh, relationship ninyo.
Almost one year, Kuya Poy.
Mm, ano ba yan? Kapitbahay ninyo? Kaibigan mo? Papaano?
Katrabaho, Kuya Poy, sa isang call center.
Mm. Ah, okay. Ayan, pagkatapos, ganun lang talaga. Hindi kayo mag-jowa, uh, hindi kayo... Walang, ano, no strings attached. Tama?
Wala, Kuya Poy. Opo.
Mm, ganun-ganun lang. Ah, meron lang kayong schedule, magkikita, gagawin nyo, and then, tapos na. O, sabi mo, meron ng karelasyon itong uh, kafubo mo. Eh, bakit naman?
Opo, Kuya Poy.
Dahil linawin lang natin ha, meron ng girlfriend yung karelasyon mo. So, ang karelasyon mo ay kapwa mo lalaki. Tama?
Opo.
Okay. Ayan. Ah, paano mo nasabi na G na G pa rin siya? Niyayaya ka ba?
Opo, Kuya Poy, nung huling, huling nag-chat siya sa akin, Kuya Poy, nung bago pumasok ng bagong taon.
Mm-mm.
Niyaya niya po akong lumabas.
Oh, lalabas lang naman pala eh. Baka labas lang talaga.
Ay, di ko po alam, Kuya Poy.
Mm.
Parang may ibig sabihin siya, Kuya Poy.
Ah, ah, okay. Kasi yung mga yaya niya noon na paglabas-labas, eh, alam mo na ang kasunod.
Opo, Kuya Poy.
Diba? Baka naman magpapasama lang, magpapasindi ng kwitis at magpapaputok kayo. Hmm?
Hindi po, <laughs> Kuya Poy.
<laughs> Hindi, talaga may mali siya yung uh, imbitasyon sa'yo, tama?
O. Opo, Kuya Poy.
Okay, sige. Ayan. Kahit wag mo nang uh, sabihin ng paulit-ulit yung Kuya Poy. Oo, para ano, mag, uh, mag sumagot ka <laughs> lang ng natural, uh, Thomas, okay? Ayan, Thomas.
Opo.
O, ayan. O, pagkatapos, meron pa ba mga ibang araw na kinukulit ka na niya na tara magkita na tayo, Thomas, at gawin ulit natin yung uh, dati?
Nung bagong taon, Kuya Poy.
Mm. Yun talaga, nangungulit.
Opo.
Oo, nagkikita pa rin ba kayo sa office?
Na madalang na, Kuya Poy.
Mm.
Iiwas na po ako.
Mm. Ayan, pero ah, sa iba ba, siya ba ay ah, active din sa pakikipagkita sa iba? Anong ah, alam mo dyan?
Active siya, Kuya Poy. May nagkukwento po sa akin, Kuya Poy.
Aba, meron, may iba rin siyang nakaka, alam mo na, ah, same, ano, ano tawag mo rito, same ah, sex na ano?
About, yes, Kuya Poy.
Okay, pero may girlfriend siya.
Opo, Kuya Poy.
At itong girlfriend to, girl talaga, okay? By birth.
Opo.
Tama?
Opo.
Oo.
Opo.
Alam mo, ah, ito lang ano, ang ah, concern ko rito, ako maraming salamat kasi nagpipigil ka, Thomas. Eh sabi mo nga, gusto mo rin, ayan, pero nag-aalangan ka. Eh, ikaw ba, gusto mo ba? Ah, ah, riga. Kasi meron na siyang karelasyon. Ito lang naman talaga ang sagot dyan. 'Di ba? Ah,
Hingi, hingi po sana ako ng payo sa'yo, Kuya Poy.
ayun nga, anong ang payo yung hihingin mo sa akin?
Kung may pagkita pa ba, pa ba ako sa kanya.
Wag na. Wag na, 'di ba may karelasyon na siya? Yun nga yung sasabihin ko, wag ka nang makipagkita. Oh, ganun lang yun eh. 'Di ba? Bilang respeto doon sa karelasyon niyang babae. Okay?
Opo. Opo, Kuya Poy.
O kahit pa nga lalaki yung ah, nakarelasyon niya at alam mo na in a relationship na yung tao, wag na. Wag ka na makipagkita sa kanya. Siguro, hi, hello, hanggang doon na lang. Ikaw ang ah, kailangang ah, disiplinahin mo na rin yung ah, sarili mo. Okay? After all, hindi ka naman niya inoferan ng matinong relationship noon nung may pagkakataon kayo, tama?
Opo, Kuya Poy. Opo.
Mm-mm. Ayan, ah, malinaw na sa iyo yun, Thomas. Ayan, pero ito lang naman din ang paalaala ko sa iyo, Thomas. Ikaw ba ay ah, meron ding ah, nakakapartner ah, na kaparehas mo sa ngayon?
Wala, wala po, Kuya Poy. Siya lang po.
Oo, siya lang noon. Ala, pero sa tinanong kita kanina, meron pa siyang ibang ah, nakakasama sa kama, kamo.
Opo.
Active siya. May girlfriend na, meron pang lalaki, tama?
Opo.
Aside from you na nagkikwento na, oo nga, nakaka, nagsasama sila sa kama, nagniniig nitong si, ah, kung sino man itong ah, karelasyon mo. Alam mo, mag-ingat kayo sa mga hyperactive sa sex. Okay? Ito rin, ah, Thomas, ano, hindi naman sa tinatakot kita.
Opo, Kuya Poy.
Ayan, pero yung kapag ka ganyan na napaka-active naman, ah, iingatan nyo yan. Regardless kung ah, you do it ah, sa same sex o sa same gender or sa hetero or homo ang ah, practice ninyo sa sex. Kapag ka hyperactive and you're doing it with multiple ah, partners, delikado yan. Madumi yan. Okay? Ah, hindi ko sinasabi maduming tao siya, no? Magiging madumi ah, at hindi mo kasi alam kung ah, sino-sino na rin yung mga pinatulan. Okay? Kaya ikaw mag-iingat ka, Thomas, ha? Nung bang ginawa niyo yan, gumamit kayo ng proteksyon?
Meron po, may protection po, Kuya Poy.
Okay, but still, okay, kahit pa nga may protection na ganyan, bilang respeto, wag ka na makipagkita, okay, Thomas? Ayan, at mas maganda kung makakausap mo itong kaibigan mo to dahil ah, kausapin mo siya as a friend, sabi mo bilang respeto rin naman doon sa girlfriend niya, eh wag na siya maghanap pa ng ibang sexual partner or partners at that.
Opo, Kuya Poy.
'Di ba kasi niyayaya ka, tapos alam mo na meron pa palang ah, ibang ah, nakakasama, 'di ba? Eh saan ka ba talaga?
Opo, Kuya Poy.
Alam alam ko ang ah, description niya sa'yo ay bisexual siya, tama?
Opo.
Ayan, pero hindi mo naman kailangan patunayan talaga sa ma- lahat ng tao, sa maraming tao na, oh, pwede ako sa babae, pwede ako sa lalaki. Relax ka lang, huwag ka rin namang hyperactive sa sex, okay?
Opo, Kuya Poy.
Yan, okay. O, eto to.
Thank you sa payo, Kuya Poy.
Oo, ingatan mo yung sarili mo, ingatan mo yung ah, katawan mo, ha. Pero eh, sige, meron ka bang ah, message para kay, ah, ano bang ah, itago natin sa pangalang ah, Carl?
Carl po.
Oh, Carl, itong ah, nakapartner mo noon, baka may message ka para sa kanya, please sabihin mo na.
Carl, sana maging seryoso ka na sa kinakasama mo ngayon. At huwag mo na rin ako kulitin. Ayun lang po, Kuya Poy.
Mm, ikaw rin naman maging matatag ka, ha. Ah, isipin mo yung mga <laughs> pinaalala ko sa'yo, ha. Kung masyado kayong maraming gumagamit, naku po, mm, mag-iingat kayo. No, wag masyadong ah, active pagdating dyan.
Opo.
Naku, ang dami kong kakilala, ang agang mga namaalam sa mundo nang dahil sa pagiging ganyan, 'di ba? Super active. Enjoy, enjoy. Okay? Ayan, maraming maraming salamat sa pagtitiwala, Thomas, ha.
Opo. Salamat po, Kuya Poy.
Take it easy. Ayan, and uh, God bless you.
Opo. Thank you po.